See you after 6 months. Love you, anak. Mami. Abang ako ng bus. Yung gamit ko, guys. Hatid ako nila mami. Nako, 6 months ko na naman sila makasama. <laughs> Yun na, behave ka, anak. Behave ka, mami, ah. Behave ka kay mami. Yun na. <laughs> See you, anak. Hindi pa niya masyadong naintindihan. Mamaya, pagka wala ako sa tabi niya mamaya, hanap-hanapin niya ako. Kasi wala siyang kalaro. Mamayang hapon pa naman yung flight ko, kaya lang malayo-layo yung biyahe ko, guys. Sa ano ako, sa Nueva Ecija pa ako. Nag-aabang kami ng bus. Kahit na mga 5 hours yung biyahe, ayos lang. Mga 4 hours naman siguro. Or less than 4 hours yan. Depende sa traffic. Yun, nakakalungkot. Hindi naman nakakalungkot kasi ano eh, ganun talaga. Pag dito lang kasi, wala naman tayo masyadong kita. Iba pa rin talaga pag OFW. Okay, see you guys. Update ko kayo. Wala masyadong pasahero.